Yo mga sir, at welcome back sa ating channel, Barakoloft TV. Ayan. So for today's video mga sir is i-first fly natin, no, itong dalawa nating young bird na nandito, si Pique tsaka si Amos mga sir, kasi sila pala yung napaparanda natin. So ngayon, maganda yung panahon natin dito. Ayan, ano. Cheese. So ngayon, i-first fly natin sila. Tapos yun, mamaya papakita ko sa inyo, update tayo sa mga kalapate natin. Samahan niyo ako. Let's go! So yan mga sir, at welcome back na sa ating channel. Ayan, magandang araw sa inyo lahat. Andito ngayon sa taas ng aming <laughs> bahay. Ayan mga sir. Ayan, nakaupo kasi ako. Ayan. Tapos dito yung iba nating kalapate. Ayan. So ngayon, papaliparin natin si Amos tsaka si Pique kasi sila pala yung napaparanda natin. Wala pa nga pala tayong loft dito kasi yung ating budget hindi pa kasya, no, pampagawa ng loft. Wood loft naman yung gagawin natin mga sir, yung kahoy tapos steel matting. So yun, hindi man kasi tayo pwede bumili ng loft kasi mahirap iakyat dito sa taas <laughs> mga sir. Yes. Kaya dito natin siya mismo gagawin sa taas mga sir. So ayun, update muna dito tayo sa mga kalapate natin at papalipad din natin si Sungit and pala si Amos tsaka si Pique. So let's go! So yan mga sir, yan ang ating mga kalapate. Pinaghiwa-hiwalay ko sila, tinanggal ko yung laman nito mga sir kasi ilang araw nag-uulan, eh ang ipot, ayan o, naiipon sa ilalim. Eh baka magkasakit yung mga kalapate natin kaya pinagsama-sama ko muna doon. Ayan mga sir, yung mga kalapate natin, pinagsama-sama ko sila dyan kasi dyan medyo mataas, tapos yung ipot ay doon sa baba diretso. Dito kasi mga sir, siksikan sila, ay ang ipot ay yun, nandun, wala naman paa to. So parang cage lang talaga siya mga sir. Kaya pinagsama-sama ko sila. Tapos ito naman, meron namang doon space. Kaya pinagsama ko na. Ito yung magpares, no. So ngayon, ito nandito si Amos tsaka si Piki. Ayan <laughs> mga sir. Inaano pa yung kanilang tubigan. <laughs> Ayan. So ayun dalawa, paparandahin natin, no. Ang bait niya, no, namamalo si ano, si Piki. Si Amos Barako mga sir, ayan. Barako si Amos, ito si Piki babae. Ngayon, papaliparin natin silang dalawa. Diretso lipad yan. Lipad muna kahit maaga pa. Hina ng pakpak ni Piki, mga sir. Ayan, ayan, diretso lipad na silang dalawa. Hindi natin binugaw yan, so matik na yan sa umaga. Kahit hindi tayo nakakapag-vlog minsan ay na pinaparandin natin sila sa umaga mga sir. Ayun, no. Na isang araw sumabay yung kay Nico dyan. Ala, ang bangis, nasama siya. Tapos pagbaba, <laughs> diretso dito. Hindi sumabay sa madami. Si Nico hindi nagpapalipad ng kanyang mga kalapati. Titingnan natin mamaya may mangyayari atang di maganda sa kanyang loob mga sir. So bibisitahin natin bago matapos ang video na to mga sir.
Ayan yung mga kalapati natin, dalawa. Sana madagdagan na. Awit kasi dito sa ating magpares dito. Ayan. Ayan mga sir, yan checkered natin yan. Tsaka itong black check na to. Di ba yun yung magpares? Ngayon, hindi naman sila nag-iitlog. Ay, wala. Walang buhangin. Kinaykay na ng kinaykay nitong hen mga sir. Ayan oh. Tapos yan, kaya pinagsama-sama ko na lang. Kung mag-itlog sila dyan, di bahala sila sa buhay nila mga sir. Di naman tayo nagpo-force pa na makapag-breed. Ayan mga sir, mga kalapati natin. Yung red check natin, no, gutom na. <laughs> Gutom na mga sir. Tapos yung ating white flight. Ayan, white flight. Oh. Ito yung checker natin. Tapos ito yung hen natin na blue bar. Galing kay Nico. Ayan, napakalinis mga sir. So, tingnan muna natin yung dalawa. So, ayan mga sir, yung dalawa natin kalapati. Naroon na pa rin hanggang ngayon mga sir. Ayan, mukhang lalanding na sila dito. Lalanding na ba? Iyong sabi mo na. Ayan, lamanding na si Amos at si <laughs> PK. Ayan mga sir. Ayan dalawa. Napakabait na itong dalawa oh. Oh ha, parang wala lang ako, dinaan-daanan lang ako. <laughs> Ay mga sir, gutom yung mga kalapate natin. Oh, ayan, nakakasimot-simot sila dito ang dalawa oh. Ang bait oh. So ayan mga sir, yung mga kalapate natin, tamang ronda lang sila. Mamaya ko na sila papakainin mga bandang alas 9 kasi alas 7 lang ng umaga mga sir. Oo. Ayos. So yan mga sir, at yan yung mga kalapate natin, yung dalawang makulit. Ay, napakakulit itong dalawang to. Pero mabait na sila mga sir, hindi na sila mailang sa akin. At parang nasasanay na sila na kilala na nila ako, na kanilang amo mga sir. Tapos ito mga kalapate natin dito, ewan ko, pag gagawin ko dito, wala pa talaga akong plano kasi wala ka tayong loft. Ang hirap magdesisyon pagka walang flyers loft mga sir. Kung saan natin paglalalagay ito mga ating available na kalapate dito mga sir. Oh my. Babay kalapate. Boy, benta mo na lang to. Nico. Nico. Aray, aray yung kulungan na malaki. Ako na lang bibili para di mapalayo. Tanggal lahat. Binakoda na o mga sir. Oh, hanggang dun, bakod. Tanggal ang kulungan ni Nico.
Kay paborito ni Kel, matalik.
Ah, wait.
Paborito ni Kel, matalik.
Hindi yan kaya ng ano, hindi yan kaya ng bangkulong no. Kailangan dyan ay ano, truck. Daming cage oh, sayang. Dami pang inakay.
Yung banyo.
Ah.
Wait.
Yo, Teddy, tingin mo na sa camera. Yeah!
So, ayan mga sir, yung mga kalapati ni Nhico medyo bad news. At ang mahirap sa amin eh. Dating-dati pa namin itong problema <laughs> ni Nhico, ayan. Na pag nagkakalapati, hindi kasi sa amin yung lupa. Ayan oh. So, nabili na yung lupa, hindi pala naupahan. Tapos ito, babakudan, pinapatanggal yung kalapati. Dapat ay dito, dyan, sa pwesto ni Nhico, sa likod nila mismo. Kaso ay na pumayag ng mga nandito. GG. Dami pa naman ng young bird ni Nhico na lipad na. Ayan oh. Bibilhin na lang natin yung iba. Oh. Ayun, ang dami. Wala na. Pinagpapatanggalin na to. Isosoli na ni Nhico sa kanyang manager mga sir. Cheesh! Kawawa, sayang. Kaya pa naman ako magkakalapati para may kasamang nagkakalapati dito. Maiiwan na naman tayo mag-isa nagkakalapati. Dami. Tapos nito mga hen. Ari pa oh. Ayan, tanggal lahat to mga sir. Kawawa naman, dami pa naman ito. Solid pa naman, sayang, panlaro eh. Meron pa dito oh. Nasa na? Ay, yung kalapati natin.
Ba't kaya
Mama, pera ng gulo. Yun, ha? Saan? Oo, kasya yan. So, yan mga sir, at nakita nyo naman yung sitwasyon doon sa likod, dyan. Babakuran yung likod doon. Basta yung kay Nhico. Ewan ko lang kung anong gagawin doon ni Nhico, kung isusoli niya yung kanyang kulungan or uupahan niya yung lupa doon, 500 <laughs> kada buwan. Malaking bagay din yun. Pambili din yun ng patuka mga sir. So yun, update ko na lang kayo sa isang araw. Mangyayari sa kulungan ni Nhico tsaka dito sa atin. Sayang, kung mangyari sana na maalis, bibilhin ko sana yung loft ni Nhico. Yung malaki doon. So yun, at tingnan-tingnan natin mga sir. Medyo magulo pa doon, nag-aayos pa ng bakod. So yun, hanggang dito na lang muna. Tapatuka pa ako nitong ating mga YB na yan. Oh, kinukulit na ako ng dalawa. So yun, salamat sa nag-like, nag-share, nag-subscribe. At yun, subscribe nyo na ako mga sir. Peace!